So hi guys, what's up? So kumusta mga kakuha content creator, small content creator, labi na sa mga dagkong mga content creator, labi na si Sir Idol Raffy Tulfo nga kadamoy na natabangan sa iyang mga content with purpose pa sa iyang programa maong pagtabang sa mga tao. So salute sa iyo, Sir Raffy Tulfo. So mga guys, sa mga beginner nga nag-vlog o mag-vlog pa, so nasugdi ninyo nga man sama ra tayo nag-alkansiya sa pag-vlog. Pero say no, di gyud niyo malikayan nga ang pag-vlog dili basta-basta, dili sayon. Dili siya sama sa usa ka butang nga pwede na nimong kuhaon dayon, mahimo dayon, makuha dayon nimo. Tungod kay dili basta-basta ang paghimo sang content, paghimo sa mga vlog kung unsay makapahatag og kagana sa mga tao sa pagtan-aw. So mao maghuna-huna ka hantod nga mo ni mahitabo guys, butan tag labad sa ulo. Dapat naa jud tay Terra Pafe. Na guys, Terra Pafe Herbal Bump Relief or maka tangtang sa labad sa ulo. Pwede pahit sa ilong diri, nadapit sa ulo kay para mawala ang labad sa ulo. Hantod nga makauna-una tag mga content nga mga maayo ug nindot tungod kay hapsay na ang aton panghuna-huna. Tungod wala na labad ang aton ulo. So ano guys, ang pangutana ron guys, unsaon nimo nga maka avail ka ani sa Terra Pafe? Unsaon? Sayon na kayo guys, naara sa Yellow Basket. Kung sa TikTok ka naglantaw nini, naara sa di ba kaning Yellow Basket. Pislita na makita nimo nya, i-click dito, makita nimo ang order. So mag-order ka para na kay Terra Pafe nga panagana in case nga molabad ang imong ulo sa paghuna or something. So Terra Pafe guys. Kag di lang siya guys sa aton nga kuan, kung sa mga travel, sa mga hilig mag-traveling nga malipong or something, di man kalikayan malabad ang ulo. So kining Terra Pafe guys, makarelieve gyud siya para mawala ang sakit sa ulo, labad sa ulo. Sa mga mapislunga karon ato panahon na init na uwan, so need ka ani Terra Pafe para mawa ang pislunga og sipon. So herbal guys, organic kag legit, kag ako mismo makas-testify nga grabe guys, effective gid siya. So isa ako nga naka-experience. Sometimes guys, ma sinati na ako na sa ulo, migraine gitawag nilang migraine. Pero sukad nga nakagamit kog Terra Pafe, ang nakanindot guys, naa na ko'y Terra Pafe. Di na hinuon maglabad ang akong ulo. Nako kasi nati isang migraine. So herbal, tungod sa usa sa nakatabang ang herbal nga maong Terra Pafe. So unsa man yung buhat, basi mo tad mo, i-click na ang yellow basket kung nakakita ka ni sa Facebook. So gusto ka mo order, wala kay TikTok, pwede ra ka mo comment sa comment section o comment lang or direct PM me if you want this guys. Ibarato na kayo ni, di na ko mohatag og specific nga presyo tungod kay mag-otro-otro ang presyo sa TikTok. So sa pagkakaron, ubos na kayo ni nga presyo guys, 100 plus lang. Pero sa unahan kay sometimes moataas sila, sometimes mubos tungod kay naay sale, naay high price na. So na guys, kini Kag kusog na siya guys, dagan na nakapalit kag proven tested. Kung gusto mo yung kantiya nga legit siya kag proven na, i-click ninyo sa Yellow Basket, tanawan ninyo mga nag-order, makita niyo dito ang mga feedback nga ang nakapalit sini, naka-experience na kasi natin sining Terra Pafe kung nano siya ka legit kag nano siya ka patinuod para sa inyo. So nara na sa Yellow Basket. Inyo may what guys, palit na. So thank you for watching guys, see you in the next video. May God bless you. Babu, Terra Pafe para sa inyo.